Alam mo ba? Ang ating mga ina ang ilaw ng tahanan. Pero higit pa doon ang kanilang ginagampanang papel. Sila rin kasi ang haligi ng buhay. Mula pagbubuntis hanggang panganganak, sila ang unang nag-aalay ng sakripisyo para sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya naman, tuwing ikalawang linggo ng Mayo, kasabay ng selebrasyon ng Mother's Day, ay ginugunita rin ang Safe Motherhood Week dito sa Pilipinas. Layon ng pagdiriwang na ito na bigyang diin ang mas maayos na kalagayan ng mga ina, lalo na sa panahon ng pagbubuntis, panganganak at pag-aalaga sa kanilang mga anak. Ang Safe Motherhood Week ay nagsimula bilang isang global initiative noong 1987 sa ilalim ng World Health Organization. Layon nito na pababain ang maternal deaths o kamatayan sa gitna ng pagbubuntis at panganganak. Noong 2023, sa datos ng World Health Organization, tinatayang nasa 260,000 ang namamatay na kababaihan dahil sa pagbubuntis at panganganak. Karamihan sa mga sanhi ng mga insidenteng ito ay dahil sa kakulangan ng access sa maayos na healthcare, kawalan ng midwife o trained health workers, at minsay hindi sapat na edukasyon sa ligtas na pagbubuntis at panganganak. Kasabay ng Safe Motherhood Week, nagsasagawa ang gobyerno ng mga seminar, medical missions, libreng prenatal check-ups at mga forum para sa mga nanay sa iba't ibang lalawigan. Kaya naman, mahalaga ang panahon na ito hindi lamang bilang pagpupugay sa kabayanihan ng mga ina, kundi bilang paalala sa buong lipunan na may responsibilidad tayong lahat sa kaligtasan ng mga babaeng nagdadala ng buhay. Kung may panahon tayo para bigyan sila ng bulaklak tuwing Mother's Day, at mas mahalaga rin na bigyan natin sila ng suporta, edukasyon at serbisyong kalusugan sa buong panahon ng kanilang pagiging ina. Maraming salamat, Nanay, Mama, Mami, Inay. Kayo ang aming superhero. Ngayon, alam mo na!